Kamakailan lamang ay naging usap-usapan sa social media si Lt. Raven Snapper, ang close-in security ni Sara Duterte. Dahil sa kanyang kagwapuhan, maraming netizens kabilang ang mga kababaihan at miyembro ng LGBTQ+ community ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa kanya. Sa mga komento sa social media, may mga nagsasabing may hawig siya sa mga kilalang personalidad tulad nina David Licauco at Joshua Garcia at may mga nagsasabing ang gwapo mo sir at makatunaw ang tingin ni bodyguard. Si Lt. Raven Snapper, isang 30 years old na opisyal ng Philippine Navy mula sa Cordillera Administrative Region at nagtapos bilang top ng Philippine Military Academy o PMA. Sinaglahi Batch 2015 ay nagsilbing close-in security ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa mga pampublikong paglabas kamakailan. Bagamat walang eksaktong petsa kung kailan siya nagsimulang maglingkod bilang bodyguard ni VP Sara, napansin ng publiko ang kanyang presensya noong Marso 2025, partikular sa pagbisita ni VP Sara sa Netherlands upang suportahan ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kamakailan, naging usap-usapan sa social media ang kanyang kagwapuhan, lalo na nang makitang kasama ni VP Sara sa Netherlands para suportahan ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC. Maraming netizens ang napansin ang kanyang itsura at may mga nagsasabing kahawig niya ang mga kilalang personalidad tulad nina David Licauco at Joshua Garcia. Bukod sa pagiging malapit sa kamag-anak ni VP Sara, si Lieutenant Snapper ay kilala rin sa kanyang dedikasyon sa serbisyo na nagdadagdag sa kanyang pagiging epektibong bodyguard ng pangalawang pangulo. Sa kabila ng mga isyong kinakaharap ni VP Sara, kabilang ang mga pagbabago sa kanyang security detail, nananatiling tapat at alerto si Lieutenant Snapper sa kanyang tungkulin bilang pangunahing tagapagbantay ng pangalawang pangulo. Noong Nobyembre 2024, pinalitan ang mga bodyguard ni VP Sara dahil sa isang investigasyon, ngunit walang detalyeng ibinigay tungkol sa mga bagong itinalagang security personnel. Sa makatwid, malamang na si Lieutenant Snapper ay naitalaga bilang bahagi ng kanyang security detail pagkatapos ng panahong iyon. Dahil sa kanyang angking kagwapuhan, maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang paghanga kay Lieutenant Snapper sa social media na nagdulot ng kanyang biglaang pagsikat online.
Sa kabila ng kanyang kasikatan, nananatiling pribado si Lieutenant Snapper at patuloy na tinutupad ang kanyang tungkulin bilang close-in security ni VP Sara Duterte. Gayunpaman, may mga ulat na nagsasabing ang pangalang Raven Snapper ay maaaring hindi ang kanyang tunay na pangalan at patuloy pa rin ang pag-uusisa ng publiko tungkol sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. Kung may opinion kayo, i-comment nyo lang dito sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Bebe. Bye-bye! See you in my next video!